Hello mga ka-farmers, ma-share ko lang kasi marami yung nagtatanong bakit daw yung kanilang mga biik hindi lumalaki ng katulad nung sa amin. Nakikita kasi nila mga ka-farmers na kapag nagfi-flex ako ng mga itinitimbang namin na mga baboy na ibinebenta ay tumitimbang nga sila ng mga nasa 100 kilo. Napapatanong tuloy yung iba kung ano daw magandang alagaan na breed ng inahin para maraming umanak at magaganda yung mga iniaanak niya. Una nga diyan mga ka-farmers ay hindi naman tayo pare-pareho ng diskarte sa pag-aalaga ng baboy at hindi naman tayo pare-pareho ng lahi ng inaalagaan. Kalimitan naman sa mga backyard, mabababa talaga yung timbang ng mga ibinebenta nilang patiner. Nasa 80 to 90 kilos nga lamang yan. Madalang na nga yung makatimbang diyan na nasa 100 ang kilo.
Ang dahilan niyan mga ka-farmers, hindi ka sigurado kung may lahi ba yung nabili mong inahin o kung galing ba yan dun sa chopsuey na tinatawag.
Ang halimbawa niyan ay kung bumili ka ng biik tapos ginawa mong inahin. Nung nanganak na siya, lahat ng babae na anak noon ay ginawa mo pa din na inahinin. At dumako naman tayo doon sa boar. Kapag sa backyard, ang kalimitan na ginagamit ng mga yan is barako. Madalang na nga yung gumagamit ng AI. Ngayon, genetic ba yung barako na ginagamit mo? May lahi ba yan? Maganda ba yung pinanggalingan? Eh paano kung yung ginamit na barako ay hindi rin genetic at yun nga ay nabili mo lamang din na biik at ginawa mo din ng barako? At kapag ganyan ang history ng inyong mga alagang baboy, wag na kayong mag-i-expect nang yan ay aabot sa 100 ang kilo ng average kapag yan ay ibinenta na ninyo. Nasa line ng 8 at 9 nga lamang ang mga yan. Hindi nga sila katulad ng mga genetic na mga lahi ng baboy. Yan nga yung mga GP kung tawagin. O, magsimula tayo dun sa inahin. Ano ba yung magandang mga klase ng dapat bilhin natin ng mga inahin? Meron nga dyan na Creekview, Infarmco, PIC, QJJ, at marami pang iba.
At ang gagamitin natin sa kanilang mga boar ay mga Duroc, Pietrain, Landrace, Large White. Yan kasi yung mga karaniwan na ginagamit dito sa pagbababuyan sa atin dito sa Pilipinas. At kapag nga narinig nyo yung mga pangalan ng mga boar na yan, ay talaga namang napakagaganda ng mga lahi ng baboy. At diyan ka rin makakaranas na makapagbenta ng nasa 100 ang kilo.
At kapag ganyan nga kataas ang timbang niyan, syempre ang kasunod niyan, maganda yung kita. Kaya kung ikaw ay nagsisimula at nangangarap na makapag-alaga ng baboy, ay huwag ka nang manghinayang na ikaw ay mangapital ng malaki doon sa inahin pa lang. Dahil kapag ang iyong inahin ay maganda at maganda din ang performance niyan sa panganganak, matagal mo yang mapapakinabangan sa pagbababuyan. At kapag maganda ang lahi ng inahin na nabili nyo, ay maganda ang performance niyan sa panganganak.
At alam nyo ba na ang inahin ay natagal kahit makalabing dalawang anakan yan ay maganda pa rin yung mga inilalabas niya na mga biik. At syempre, wag na din tayo manghinayang na bumili ng mahal na similya na siya nating gagamitin dahil nasa ganda ng similya yung pagpapadami ng iaanak ng ating mga inahin. At ayun nga mga ka-farmers, na kapag tayo ay magsisimula at mag-uumpisang mag-alaga ng baboy at gusto nating maging business, eh kailangan muna nating pag-aralan. Kailangan may kaunti tayong kaalaman doon sa pagpaparami at sa pag-aalaga niyan para hindi kayo malugi. Hanggang dito na lamang mga ka-farmers at happy farming sa ating lahat.